Lahat nakukunan.
Oo. Viva Santo Niño. Viva Santo Tapos susundan naman natin sila. Yan na ba yung dulo?
Wait. Hindi pa. Meron pa. Okay na. Iglesia na yung isa eh. Na, na, edit mo yun ah. Pagalitan tayo.
Oo naman. Ha? Oo naman.
I-edit mo <laughs> sinabi ko. Ayan. Nasa likod pa rin naman tayo. Unahan mo yung ano, yung naka-green.
Hindi, ah, mag-o-overtake din sila kasi ano. Nandito siya kabilang. Ay, kabilang, kasama yata siya sa prosisyon. Ah, mukhang kasama siya sa prosisyon ever.
Sige. Parang iglesia kasi.
Viva Santo Niño.
Sana all. Ay nila ihatid yan, no?
Hindi ko alam. Ah, tower.
Towerville.
Ah, oh, ang dami pala ikutan.
Si
Ah, okey. Oo, kas
ilang minutes lang kayo doon? Ilang minuto? Ah, ikot lang.
Ikot lang, ikot. Hindi hindi tatambay, ikot lang. Iikutan lahat ng chapel. O, susundan na lang natin. Prosisyon.
Saan ang sunod na chapel nila?
Ay, hindi ko alam. Lakad tayo sa kanila. May connect.
Three minutes pa lang.
Tapos, ah, magsalita na lang ako mamaya kasi may mga sound. Hindi talaga maiwasan magkaroon ng sound kapag nandito sa, sa kalsada.
Mga Pinoy din ba yung kasamahan mo?
Oo. Alin?
Sa mga ganito?
Ko? Oo, meron na sa iba-ibang bansa.
Hmm.
Meron sa Amerika, meron sa ano, sa ano, Hong Kong. Hindi na tayo hinuli kasi nakiprosesyon.
Hmm. Nanghuhuli ba yon?
Oo.
National Highway ba to? Ang liit-liit naman.
Saan na ba ito? Ano lugar na ba 'to?
Uy, ang laki naman ng simbahan na to.
Oh, di ba tapos? Ano lugar ba 'to?
Gaya-Gaya Elementary School.
May pa-shortcut na ba ito? Pa ano yun? Ayun, oh.
Punta kaya tayo sa Grotto.
Ano ba yan? Oo. Ano yun?
Christian Ecclesiastical School.
Asan yung grotto banda?
Yung Grotto, ano, church?
Oo, dito rin ba yun? Dito yun ano?
Oo. Doon pa papunta.
Ito way. Sige. Very good ka rin talaga.
Kasi nandito na rin naman na.
Oo. Hindi na tayo susunod, oo.
Hindi tayo susunod dyan, ah. Tuloy tayo.
Pero eh, ah, bigyan mo yung pagliko nila.
Oo. Meron kang five minutes and thirty seconds na video.
Ito, ay yung patay, yung patay.
Oh, sige.
Sasara, no?
Kasi di ba thirteen minutes lang naman yung ano.
Oo.
Basta alam ko eh. Alam mo yung Grotto Resort?
Oo, Grotto Vista.
Oo, doon pa yung banda malapit. Ay, hindi pa siguro. Ah, sige lang.
Mall pa to, oh.
Ng ano?
Ewan ko, Robinson South Center.
Town Center. O, ayan. O, ito po yung mall. Town Center. Walang anong-anong.
Saan ano siguro ako
Japan Home Center. Ah, nag-travel na tayo sa ibang mundo. Tanong tayo mamaya.
Ah, grotto na siguro tayo.
Ay, tama. Ito na yung, yun yung grotto. Sige pa, usog pa. I know Grotto Church na.
Kaya ma-traffic sa grotto na. Anak ng Tokyo. Oh, grotto na nga to.
Ibibidyohan ko yung mga nag-aano, titinda sa paligid. Kuya, saan daan papuntang Grotto Church?
Ay,
Salamat.
kaya pala ma-traffic na. Ama.
Parang nahiya ako pag nakatingin sila dito sa cellphone mo.
Bakit?
Inisip nila live sila sa ano.
Ano? Vlogger, tawag nga vlogger. Ay, vlogger, vlogger, vlogger. So, vlogger. Vlogger. Ano ba yan?
Kung saan papasok eh.
Ito na ba yan? Grotto na yan?
Kung dyan sa Immaculate Mary, ay school pala yan. Doon pa siguro sa unahan.
Ano, saan magpa-park?
Meron yun doon.
Or ako na lang, hindi na ako, uh, mag, hindi na ako aalis.
Ay.
Kasi nga, oh, wala maparadahan.
Hindi yan. May papasukan yan doon. Huwag ka mag-alala.
Wow, pabo. Ang daming manok, oh.
five fifty. Oy, saan kayo pupunta? Sa grotto? Ikot lang. Hindi pa dyan, baka doon pa dito. Oo, may daanan yan. Iyan. Tanong tayo sa local. Wow, local eh.
Papasok tayo sa grotto. Hindi tayo hindi ko mapakita tayo.
Tatanong tayo.
Naka-short.
Ha?
Hindi ako mapakita naka-short tayo. Ay, dito sa ba?
Hindi malaking, an- nakapasok ka na ba doon?
Hindi.
Oh, malaking ano yun. Parang park yun.
Kaso nga, oh, naka-short na tayo. Baka hindi
Hindi pwede yan. Hindi nga, promise. Ang lawak ng lugar. Nasa dulo pa yung simbahan na yun. Alam mo yung park na puro garden na malaki? Ganon yung tanong tayo dito. Kuya, saan papasok papuntang grotto? Grotto, saan papasok?
Yung entrance.
Ayan. Salamat po.
Kakaliwa. Ah? Ah, dito. Ay, kaso puno ng tao.
Kaya nga no, walang ano. Ay no, may tricycle, may sasakyan naman. O, pwede naman ako magtanong muna. Usog ka lang doon.
Ah, pwede, pwede.
Pwede, tara. Pwede. Sabi ko sa'yo, maluwag yan. Sobrang laki yan dyan.
Kuya, padaan mo lang kami.
Diba? Ito po ang simbahan.
Ah, hindi muna. Tayo maiiwan ba dito?
Para maiba naman yung, ay, dami paninda pala dito. Maikot-ikot tayo.
Sige, very good ka talaga.
Yan, naka fifteen minutes ka na dito.
Saan tayo ngayon mag-park?
Kahit saan, hanap ka muna. Ito dito, oh, dito ka dyan.
Ayan na, park.
Ay, may bayad Pala.
Oo. Parking.
Kuya, hindi naman mawala yung helmet, di ba?
Po, safe na safe yan.
Sana all safe.
Yung ihian, tanong mo, sabi na ihi.
Akala mo yung maliit lang na simbahan to?
Ihian, ihian.
Tanong ka kung nasaan.
Hindi mo na nila kaya para mapasok ko dito. Ngayon ka lang nakapunta dito?
Yung doon ako sa garden, hindi ako nakapunta sa part na to. Sabi mo, di ka pa nakapunta. Ito, C R. Libre pa. Ayan daw. Saan po? Dito daw.